Yan, shoutout mga idol. Dito tayo ngayon guys sa pwesto naman ni Boy Orig, no. Oh, yan.
Shout out po sa NBTI.
Yan, muli tayo magbablog dito sa pwesto niya guys. Tanungin din natin kung ano yung mga presyuhan niya ngayon, no. Mga bago to mga idol, oh. Yan guys, yung mga relo niya rito. Yan, oh. Yan, mga relo ni Boy Orig dito, no.
Mga latest natin, may Richard Mille tayo ha. Ayan, 5,000 yan.
Itong Richard Mille na to.
Pag napapanood nyo kaya sa vlog na ni...
Ni Khobuntin, no.
Oh, 4,500 na lang po.
Uy, oh.
Matik na po yan.
Richard Mille, no.
Pwede na pong mabasa yan.
Oh, pwede na mabasa to. Yan, tinitingnan ko maigi guys.
Ate, resist kayo, ate.
4-5.
4,500 na sagad.
Sagad na yung 4-5 mga idol. Richard Mille na to. Yan, red to guys, no.
Eh, hanggang dito, 4,500 to ala. Ito, 4,500 to.
Yan, 4-5 din dyan mga idol.
Ito naman chronograph. 3,500. Chronograph, ibig sabihin chronograph. Eh, nag-i-stopwatch siya, pwede lahat to, umiikot.
Okay. Yan, chronograph. 4-5 din.
3,500 yan.
3-5 lang ito mga idol.
Chronograph yung ano, yung matic natin, 4,500. Richard Mille, kuya.
Oh, yung matic, no.
Bigat.
3-5 dito.
Pwede nang mabasa, kuya.
Yung automatic, yung 4-5.
Apo.
Yon. Wait lang ah.
Ito, meron tayong 2,000 to.
Ito ano naman yung ano?
1,500. Yeah, chronograph din yan.
Anong relo to?
Ayun, Karen ba? Carry.
Karen.
Corin.
Oh, magkano?
Karen ba yan? Karen. Yan, 2,000 yan. 1,500 na pag napapanood mo kay ano.
Yun.
Pa-vlog mo, tol.
2,000, 1,500 na lang guys, oh.
Oo, yan. Original na yan.
Yan, no.
Oo.
Ganda, oh, mga idol, oh. Oh, yan, dalawa to.
Oo, dalawa, dalawa. Pareho lang yan.
Dalawa, no.
Ah, ito, 2,500. 2,000 na lang.
Ito, 2,500.
Oo, 2,000 na lang.
2,000 na lang.
Oo, ayan, ayan. Ayan.
Dito, 1,500 to sa dalawang to.
Oo.
Anong relo yung
Ito. Long lock.
2,500?
Oo, ayan. Kahit gasgasin mo yan, kuya.
2,000 na lang. Yun, oh, ginasgas, oh.
Ah, ayan.
Oh, wala.
Wala, di ba?
Salamin yan, salamin, no.
Tapos, oo, salamin yan, ha.
Oo nga, idol, oh.
Japan na yan, Japan. Yung ano, oo.
2,000. 2,000 na.
2,000 na lang.
2,000 na lang, mga idol, oh.
Ay, mga yan, magaganda na yan.
Ano, 2,000, idol.
Ah, meron tayong ano, ha, boss, ha. Ito, 5,000 na lang to.
Yung, anong relo to?
Oh, ano yan, Omega.
Omega.
Tignan mo yung likod.
Oo.
Yun, oh.
07.
007. Parang si James Bond to, ah.
Oo, James Bond nga yan.
Oh, guys. Kay James Bond yata to.
Dating 7,000, 5,000 na lang.
5,000 na lang ngayon.
Oo.
007, no?
Oo.
Omega.
Mega.
Grabe, oh. 5,000 na lang, idol. Dating 7,000, no? Yan, may box yan, idol.
May box yan, may box.
May box yan, may box, no? Yan, oh. Eto, ano naman to?
Ano lang yan, mga ano lang yan.
Fossil. Magkano dito?
500 lang yan, tol.
500 dito sa Fossil, mga idol, oh. Yan, mga fossil na relo, mga idol, oh. Oh, yan. Ano ba tong isang to? Tingnan nga natin tong mga to. Eto, to. Eto, Omega. Omega. Magkano? Sa Omega to.
3,500. Bigay na yan, 4,500 lang, 3,500 na lang.
4535 na lang, mga idol. Yan, oh.
Pag nanood ng vlog mo, kuya.
Yun, pag nanood kayo ng vlog natin, oh.
Ito, meron tayong 07.
35 na lang.
Ayun, hanggang dyan, 3,500 yan. Ito.
35 yung, yan guys, 35 tong tatlo na to.
Ito.
Isa, dalawa, tatlo.
Ito, 5,000.
Ito naman, 5,000.
5,000 to. 5,000.
Ito yung 007, no?
7. Isa na lang yan. Saka to.
Omega.
Nag-iisa na lang.
Yan, 5,000. Nag-iisa na lang, mga idol, oh. Ito naman, ano to?
Ay, yung mga ano natin yan, na dating 2,000.
Grand Seiko.
Oh, 1,300 na lang.
Wow. Idol, Grand Seiko.
1,300 na lang yan.
1,300 na lang daw dito.
Ano yan, oh? Stainless na yan. Labas na yung makina yan.
Stainless to, mga idol, oh. Grand Seiko.
Grand Seiko.
1,2?
Boss. Oh, 1,3.
1,300, mga idol. Sa Grand Seiko na to, no? Yan, Grand Seiko. 1,3, mga idol. Ito yung isa, guys, na na-vlog ko nung last, no, na nagkaroon din tayo ng mga views. Salamat sa mga viewers natin, no, mga idol.
Oh, punta lang po kayo rito.
Yan, Grand Seiko.
Dito lang sa Carmen Planas po.
Oh, yan, oh. Automatic din to, mga idol. Parehas din, 1,3.
Ganyan bang boss? Oh, 1,3 na lang. Wala nang 2,000.
1,3 din daw, mga idol, oh.
Labas na yung makina niya, kuya.
Sa ano na to, oh.
Oh. Mga brand new na, kuya.
Yan, kitang-kita yung machine nito sa likuran, mga idol.
Oh, ayan.
Yan, oh.
Oh, ayan. Dating 2,000 to, 1,3 na lang.
1,3. 1,3, mga idol. Ang laki ng binaba ng presyo, no.
Ito, meron tayong 700. Ano lang, hindi automatic. Quartz lang, ha. 700. Ito, automatic to.
Yan, guys, dalawa pala tong ano na to, no.
Richard Mille.
Yung Grand Seiko na yan.
3,500 yan, 3,500. 3,500 po yan.
Yan, guys, oh.
Dating 5,000 yan.
Automatic, walang baterya.
Seiko. Grand Seiko.
1,300 na lang.
Oh, 1,3. Eh, no, mamili ka na dyan, kuya.
Oh, pili ka dyan, sir, oh.
Meron tayong ano.
Ang gaganda. 1,300 na lang.
Magaganda yan, kuya.
Puro mga automatic po yan.
Oh, mabibigat po yan, mabibigat.
Yan, mga automatic, oh.
Tsaka luminous na yan.
Yan, guys, oh. Yung mga Grand Seiko, no.
Ito naman Japan.
Yan.
Ito, 2,000 sagad.
Mga Japan naman to yung mga ganyan.
Ah.
Yan, Japan, mga idol, oh. Oh, Japan.
Langin ito, saksak na saksak.
Mga Richard Mille, guys, oh. Dito.
3,500.
Automatic, pa isang ganun mo lang, iikot na rin.
Boy, pakita mo, pakita mo.
Ayan na.
Oh, yan, oh, pinindot. Hindi kasi bago, oh, bago siya.
A-adjust natin sa oras kasi brand new pa kasi kuya. Huwag ka nang bibili luma.
So, magkano 1.3?
1.3 na, 2,000 to 1.3 na lang.
1.3 na lang, oh.
Oh.
Uy. Talaga?
Anong ano dyan, Mepal? Mepal ka pa eh.
Di ba dalawa 150 lang yan?
Anong Mepal dyan?
Ay, <laughs> No, yun, oh.
Yabang. Yumabang ka na naman ha. Yumabang ka na naman ha.
Oh.
Tigilan mo na kayabangan mo.
Eto, to.
Ayan to. To, bigay ko na 3.5. 3,000 na lang.
3.5, 3,000 na lang.
Japan na po yan, Japan ha.
Oh, Invicta guys, no? 3.5, 3,000 na lang.
Matik yan kuya. Kakaskasin natin yan kuya.
May silver, ay gold, mga idol, saka black, silver.
Pag nagasgas sa'yo na kuya. O, ikaw maggasgas. Pag nagasgas mo sa'yo na. <laughs>
Magkano last price niyan?
2,000 na lang, 2.5 yan eh.
2,000.
O, magkano ba budget mo kuya? Sana lang yan kuya, 8 piraso yan. Magkano budget kuya? Ha? Hindi, magkano nga budget mo? Hanggang magkano?
Di kuya, sabihin mo yung budget mo para ano pa po niya.
Magkano budget mo? Sige, baka mamaya magustuhan mo.
Saan pa po kayo galing yan, sir? Ba? Cavite, oh, biro mo.
Magkano ba budget kuya?
Yan kuya, para hindi masayang yung pagod mong punta rito.
Magkano budget? Eh, baka sa galit ha.
Yung budget. Kung magkano yung budget mo.
Magkano budget? Mamaya. <laughs>
Natin sa Bulgari,
Ayan. 2.5 yan hanggang 2,000 yan, tol.
2.5 hanggang 2,000 mga idol sa Bulgari na to.
Bulgaria, opo. Opo.
2.5 hanggang 2,000. Bulgari. Yan, shoutout sa mga viewers sa atin uli, no. Punta kayo dito sa Carmen Planas, Buraotan, no. Dito sa pwesto ni Boy Orig. Yan, Bulgari uli, oh. Gold naman to. Yan, parehas lang presyo nito.
Oo.
Yan, oh, pare-parehas ang presyo nito, no. Dalawan to. Black and gold, mga idol. Itong isang to. Bigat ah. Omega.
Oo, ayan. Omega, 2.5 yan, 2,000 na lang.
2.5 guys, no. 2,000 na lang. Dito sa Omega. Oh, shout out mga viewers. Punta na kayo dito, no, sa Carmen Planas. Yan, good morning sa mga subscriber natin, no. Magandang magandang umaga mga idol sa inyong lahat. Oh, mga idol, oh, ang dami dito, no. Yan, sa mga pambabae, magkano nga uli?
Ayan, ayan, dating 1,000, 500 na lang.
500 na lang.
Oh, may discount sa'yo yan, tol.
Oh, may discount pa yan mga idol, no. Yan, dito naman, dito naman.
Pili po ay magaganda na po. Sa mga matic natin. Dito, nga, ito malalaki, 700.
Okay.
Ito, 600.
Oh, 600 yan sa mga black na yan, saka yung ano, silver na to.
Magaganda na po yan.
Oh, magaganda, no.
Mabibigat po yan. Oh. Oo, mabibigat yan.
700 mga idol, oh. Seiko.
Oh, bibigat niyan.
Oh, grabe oh.
Ayan mga ganda kuya, mga mano na. Oh.
Ganda oh.
Mga matic na. Oh. Ito kuya, matic oh.
700 no. Yan, 700 sa Seiko na yon.
Ito, may matic tayo dyan. Ito, bibigay ko sa'yo ng ano.
Yan, meron din dito mga idol is 500 lang dito.
Ito, mahilig sa relo. Di magrelo ka para mahilig ka.
Sa mga ganito no.
Pag wala kang relo, di mo ano relo.
500. Ito Casio pala idol.
Oh, ayan, Casio yan.
Casio magkano? 500?
Oh, 500 na lang, boss. Pili lang, boss.
500 sa Casio na to. Yan, 500. Dito sa Seiko mga idol is 700 no.
Oh.
Yan, mga 700 dito sa mga ganitong uri no. Ang ganda ng mga ano nila, Invicta oh, grabe.
Oh, ganda na yan, boss.
Yan. Oh, grabe, dito na kayo pumunta mga idol oh. Dami niyan ha.
Ayan, mga ganda po. Ayan, mga ganda na po yan.
Yan, sa mga viewers natin na nagsipuntahan dito kay Boy Orig, thank you guys sa inyo sa walang sawang pag-support sa akin no, sa vlog ko.
Ah, meron pa nga, boss. Yun, oh. Sana lang po yan, ha. 2,000 na lang, boss. Kaskasin natin, boss.
Yan, sa YouTube channel natin, Khobuntin Vlog guys.
Matik na kuya. 2.5 yun, 2,000 na lang.
Sa Facebook naman natin, Lan Khobuntin no.
Tawaran nyo, kahit konti, sige.
Yan, like and subscribe my YouTube channel mga idol.
Kakaskasin natin, kuya. Ayan, kuya. Ano, matalim niya, kuya, di ba? Ayan.
Yan, thank you na marami sa inyo mga idol.
Ah, po, sige po, salamat po. Salamat po sa Diyos.
Yan, thank you, thank you.
Thank you po.
Yan. Bye.